Mga kasimpol, for today's video, kain muna ng tinapay mga kasimpol bago papasok sa work. Maaga yung sundo ngayon. Maaga po yung dating namin dito sa company. So, kain tayo ng tinapay mga kasimpol. Mm. Tinapay lang muna. <clears throat> Eh, maaga yung dating na akong sundo. Kaya hindi na ako nakapagkape sa bahay. Bumili na ako ng tinapay. Kain tayo. Ha? Sarap to. Mm. Mayroon pong pan sa loob, palaman. Sa loob niya ay burger. Niinit ko lang doon sa Renji. Diba? Masarap to mga kasimpol, sobrang sarap na tinapay. Mm. Wow. <laughs> Tapos kape. Kape din na mainit. <laughs> Tapos na po kumain ng tinapay, kape naman din yung panulak natin mga kasipol.
Yan lang po mga kasipol, at tapos na po ako kumain ng tinapay at saka nagkape. At maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat at magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Good night po sa inyong lahat mga kasimpol, dahil ako ay mag-work muna. <laughs> Hanggang dito lang po yung ating video mga kasipol.